What's up mga langga? Uh, for today's video ay gusto ko lang i-share ang aking experience dito sa bus, dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So ngayon guys, andito pala ako sa bus station. Ito po yung bus station nila. May dalawang bus dito na dumadaan. Ang liner number seven at saka number nine two five. Ayan po, may location po yan kung anong madaanan ng bus. Ang number seven na bus ay pupunta yan sa Batha. So kailangan sa number seven ako sasakay. As of now, marami na yung naghihintay dito na pasahero. Ayan, nandyan ang bus. Ayan po ay number seven, papunta ng Batha. So tara, sakay na tayo. Ang pagsasakay, ang pagsakay pala dito mga langga sa bus na ito ay hindi pwede yung cash. Maaari lang dito ibayad yung A T M card. Ay may scanner dito po. A T M card or else yung card ng bus. Gaano man kalayo o kalapit ang ating pupuntahan. four riyals lang ang ating mababayad dito mga langga. So marami tayong mga Pilipino na nagtatanong kung paano kumuha ng cards para sa bus. Ito po yan, pumunta lang kayo sa, uh, bus station nila na computer. Ayan, English po, i-click lang natin ito yung flag na pang English. And then, uh, buy a new card. Click natin. And then, click natin itong top up. Ayan. So, pipili tayo kung ilan yung magkano ang ating ibabay na ano. Ayan po, may charge po tayo na ten riyals. To, so, ang mababayad ko ay ten, uh, thirty. Ayan, click natin yung cash. And then, after that, ilagay natin yung pera dito sa may baba na areas. Ayun, ilagay. Pagkatapos po niyan, maglo-loading na po yan. Ayan, ang tagal-tagal ng loading. Sana all. Loading pa more. Ayan, so no, pagkatapos niya mag-loading ay makukuha natin yung card yan sa ilalim. Ayun, ilalim ng screen. Pagkatapos niyan, may lalabas din na sukli natin dahil fifty yung ay ano natin binigay. Ayan, sukli po natin. Ang tanong, paano kung maubos na yung laman ng card? Madali lang po yan guys, pwede tayong mag-deposit or mag-top up. Unang-una, i-scan muna natin yung ating, uh, card and then click top up.
Ayun, and then pipili tayo kung ilan yung i-top up natin. Ayan, ten yung nipili ko. ten talaga yung papasok doon sa ano mo guys. Ayan, cash sa card. Hindi, wala na po itong charge ha. Ayun, pag matapos mo nang mailagay yung pera, ay yan, scan mo na lang yung last. Scan mo yung uh, card mo. And then, okay na. Tapos na. Automatic na yun papasok sa yung card.